Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV, Matchpoint.
Do it!
Welcome to DZRH TV Matchpoint. I am MILLI BORJA, your host at sa nakaraang episode, natunghayan natin ang kwento sa sport na obstacle course. Ngayon naman sa night episode, ibibigay namin ang panibagong storyang dapat niyong malaman. Ang kwento sa likod ng tagumpay ng atletang Pilipino mula sa sport na wall climbing. Ang wall climbing sa Pilipinas ay isang kilalang aktibidad para sa mga taong naghahanap ng adventure at physical challenge. Dito, inaakyat ang matatarik na pader o bato gamit ang ilang espesyal na sapatos o kagamitan. Ito ay nag-umpisa bilang isang alternatibong pagsasanay para sa mga mountaineers at rock climbers. Ang Pilipinas ay mayroong mga komunidad na nagmamahal sa wall climbing at may mga organisasyon na nagpapakita ng suporta sa pagsusulong at pagpapalaganap ng aktibidad na ito. Sa paglipas ng panahon, mas maraming tao ang naging interesado sa wall climbing bilang paraan ng ehersisyo, paglilibang, pagsusulong ng aktibong pamumuhay at bilang sport. Kaya naman para mas malaman pa kung ano nga ba ang ginagawa sa sport na ito, pinaunlakan tayo mismo ng indoor wall climbing gym na Power Up para marinig ang kanilang istorya.
Hi, I'm Mike Relosa, head instructor of Power Up Alabang. Ang wall climbing or ang indoor wall climbing is a facility na consists of walls, of different configurations of wall na which na-experience namin yung mga real rocks outdoor and then dinadala lang namin dito sa indoor. Actually, sa configurations ng wall, we have different kinds of configurations. Katulad ng slab, ng straight wall, inclined, and then yung iba, meron din silang yung roof and then the additional doon is yung dihedral and then yung arete.
Ako nga pala si Mark Anthony Obaldo. Isa akong instructor dito sa Power Up Alabang. So yung wall climbing, ma'am, so dalawang partner siya na magka-climb, isang belayer at isang climber. So usually yung kina-climb natin dito yung wall climbing sa likod natin, makikita mo sa likod. So meron siyang specific na mga kulay na usually ka-climbin mo and then may mga grades siya. So inaano namin sa mga climber na mga beginner, so yung normal climbing lang na dapat climbing lang.
Hi, ako si Jericho. Junior instructor po ako dito sa Power Up. So dito sa Power Up, meron tayong high wall, top rope, lead, then meron din po tayong bouldering na mababa lang siya, hindi na kailangan ng harness at belayer. Then meron tayong pang-training na kilter board. So yung kilter board, pwede mong Palitan yung, pwede kang gumawa ng sarili mong ruta gamit yung application ng Kilter. Tapos napapalitan din yung inclination ng wall para mas bumigat siya or dumali siya.
Nagsimula ako actually, estudyante pa ako noon eh. Pero nung time na yon, hindi ko naman naisip na ito yung magiging field of work ko. And then nung medyo nagkaedad ako, naging interested ulit ako, and then naging instructor ako ng Power Up.
So nag-umpisa ako dito, ma'am, sa wall climbing. May friend ako na kasama ko rin sa mountaineering before. I-introduce niya sa akin yung wall climbing. So nagustuhan ko siya kasi unang-una, parang workout din siya. Pangalawa, nakaka-relax ng isip. Pangatlo, maraming yung community ng wall climbing or rock climbing, yung mga climbers natin sa Pilipinas, halos magandang samahan. Nung una, medyo nahihiya ako magturo. Nung nakikita ko natututo yung mga tinuturuan ko, then bumabalik sila sa gym, then nakakasama ko na rin mag-climb, outdoor or indoor. So doon nag-umpisa yung parang yung ano ko, saya o yung hilig kong magturo para sa mga first timer o mga beginner nating mga climber.
Nagsimula akong mag-wall climbing kasi ayokong mag-basketball <laughs> or ayun, naghahanap ako ng ibang sport na hindi ganun ka-common. So, nalaman ko nga na merong wall climbing or rock climbing dito sa Pilipinas. So, yun. Nung sinubukan ko siya, nagustuhan ko siya. So, tinuloy-tuloy ko na.
Pinaka-proudest achievement ko, probably yung mga students ko na nag-excel sa sport. Yun na yung pinaka-proudest achievement ko bilang isang coach. Challenges sa pagiging coach ko, probably yung kasi meron kaming mga clients minsan na mga special, may special needs. Yun yung pinaka-challenge ko, which is na, yun nga yung isa sa mga naging achievement ko, which is napapaakyat ko sila ng tama sa wall. Pinaka-challenging part, aside from the configuration, is yung mga routes na ginagawa mo.
Kasi it doesn't stop na matapos mo yung route ng, kunyari, kasi sa wall, may mga different grades. So it doesn't stop dun sa particular grade na yon. Meron pang mas mahirap na mga routes na dapat mong matapos. Ako, when I started climbing, may fear of heights ako. Dito ko na siya na-conquer sa sport na to. Ayun, nagpo-progress na sila ngayon. Oo. Yes, na-overcome nila yon. Meron akong technique na ginagawa para doon sa mga may fear of heights. So, yung iba, pinabibitaw ko bigla. Kaya para maramdaman nila na safe sila. Kasi we are in a controlled environment eh. So, we want it to be fun, but still safe.
Challenge natin kung syempre mararanasan mo yung paminsan na hindi niya maiintindihan, na kailangan mong ipaliwanag ng maayos. Ang mahirap sa pagtuturo, syempre kasi ma'am, may mga level kasi siya na ruta or something, mga routes natin dito. So yun yung pag nagtuturo kasi ng mahirap, syempre hindi mo naman kailangan iagad na ipunta doon yung estudyante mo. So meron talaga siyang step by step na kailangan gawin, na hindi mo siya bibiglahin.
So yung pinaka-challenging part para sa akin is pag-conquer ng takot ko, lalo na sa outdoors kasi hindi katulad sa loob ng indoor gym, controlled yung environment. Sa outdoor kasi maraming pwedeng mangyayari, kailangan prepared ka talaga, kailangan yung mental ability mo is focus ka talaga dun sa outdoor.
Masaya yung community ng climbing. Lagi, sa lahat ng gyms or climbing gyms sa Pilipinas, ito lang yung pag pumasok ka sa loob ng gym na wala kang kilala, paglabas mo, marami ka nang kakilala.
Yung culture dito, ma'am, yung community natin to halo-halo eh. So masasabi ko yung community namin dito parang pamilya na umpisa, hindi magkakakilala. Then minsan, katulad na may isang partner, papartner namin. Then after nun, sabay na silang papasok kasi ayun na yung parang bonding nilang dalawa na naging magkaibigan, then hanggang dumami ng dumami sa loob ng gym.
Gustuhan ko talaga kung paano yung community ng climbing. So, yun. Kaya talagang Pinursu ko yung pagiging instructor dito. So dito, nung nagsisimula pa lang ako, lahat ng mga nami-meet ko or nakakasalamuha ko dito sa wall climbing or rock climbing ay tinutulungan ako, binibigyan ako ng mga tips kung ano yung mga dapat kong gawin.
Ayun, we're getting there. Yung mga athletes natin, the national teams, are competing internationally now. Way back 2000, dati nagko-compete na rin sila talaga sa extreme games eh. Pero biglang nag-die down. And ngayon, unti-unti na naman nabubuhay ang climbing scene sa Pilipinas. And then, dumadami ang climbing gyms. We were so excited nung last Olympics na nasama na siya sa ano, yung climbing, nasama na siya sa Olympics. So, talaga hinintay namin yun, pinanood namin. More facilities na mas maganda, mas makakapag-compete yung mga ano natin sa internationally para mas magkaroon ng gana yung mga athletes natin to train hard. Panglahat naman actually. Kasi lagi namin sinasabi, nung bata ka, yan ang una mong ginagawa, umakyat, di ba? So natural sa atin yung pag-akyat talaga eh. And then pag tumatanda tayo, nawawala yun. Kasi buti kami, na-experience pa namin yung may puno-puno pa na akyat. So ngayon, wala na. So eto na yung pinaka ano na, ito na yung way na para ma-experience mo yung pag-akyat.
Sa ngayon, ma'am, yung wall climbing, syempre, medyo hindi pa siya masyadong ano ngayon, at least unti-unti nakikilala kahit papaano siya na kung papaano yung wall climbing. Katulad, ma'am, yung siyempre, ito nga yung ito tayo na unti-unting namumulat yung mga ibang tao. Sports na pala yung wall climbing. So nasa Olympics na tayo yung ganitong ano, ma'am. At least nakikita ng maraming tao kung ano yung wall climbing at rock climbing na ginagawa ng mga tao ngayon na may panibagong hobby sila na panibagong sports.
Yung wall climbing ngayon, dumadami na yung mga gyms dito sa Metro Manila. Actually, even sa mga provinces, may mga nagbubukas ng mga bagong gyms na din. Tingin ko naman babagay ito sa mga Pilipino dahil tayong mga Pilipino ay maparaan. So sa pag-akyat natin sa wall climbing, iba-ibang klase ng galaw ang ginagamit natin. Depende sa Laki sa tangkad ng tao, sa bigat ng tao, may iba-ibang possibility para makaakyat ka sa taas.
Sila sa any climbing gyms, paturo sila sa mga instructors, and then if they want to really get into it, train hard, focus on the programs that your coaches are asking you to do.
Huwag na kayo matakot, subukan nyo na.
Matapos nating marinig ang kwento nina Coach Mike, Coach Mark at Coach Jericho, oras na para matutunan at personal na alamin ang sport na wall climbing.
Ngayon kasama natin si Coach Mike para i-tour tayo sa kung ano nga ba yung mga wall na pwede nating akyatin dito sa Power Up.
So, ito yung mga climbing walls natin dito. Meron tayong different configurations na wall, katulad ng sinabi ko sa iyo kanina. Meron tayong slab, which is what we recommend or we suggest the beginners to do. Kasi it's more on balance pag inaakyat siya. So, para ka, eto, itong wall na to.
This one po.
So, para kang nakadapa pag umaakyat ka.
Ah, okay.
Pero kailangan mo ilayo pa rin yung katawan mo kasi baka magasgas ka naman. So, sa lahat ng walls na to, meron siyang mga markers sa ilalim, which is the grade of a particular color of the holds. Kumbaga, kung susundin mo yung isang kulay lang, yung light blue lang, yung light blue is graded as 5B. So, yun yung internationally or globally grade ng route na yon. So, parang kung ano yung ginagawa namin outdoor is parang nilalagay lang namin dito sa mga walls na to para ma-practice ng mga clients namin yung ruta.
Okay po. The higher the number po, the more difficult it is po to climb.
Yes, the higher the number, the more difficult the route is.
Ah.
So, mapapansin mo, yung blue is 5B.
5B.
Kung 5B, nakita mo medyo malalaki. Pero yung 6C na hold, which is the red one, so paliit na ng paliit yung hahawakan mo.
Maliliit. Ah. Tsaka parang pakonti na rin po siya ng pangkonti.
Yes, pakonti na rin siya ng pakonti. And then on this side naman, meron tayong mga flat walls, which is most the basic wall na pwede rin sa beginner. As you can see, mas maraming holds siya na mapapractice. And then as the wall gets inclined, yun na yung humihirap yung configuration.
Mahirap.
And then, isa pang configuration is the corner or what we call the dihedral. Para siyang open book.
Ah, dito po ko.
Oo. Meron proper technique on how to climb yung dihedral wall para mas madali. And then, yung kabaliktaran naman ng dihedral is yung arete.
So parang baliktad naman.
Dito, so dito po. Ito mismo yung aakyatin.
Yes. Ito yung dihedral.
Okay po.
Ito yung arete. Okay? Tapos dito naman sa wall na to, ito yung aming mother wall, kung tawagin, which is the lead wall. So as you can see, wala siyang tali.
Opo, walang...
So pang lead climbing siya. So every time the climber climbs, they have to attach their ropes on those safety gear or protections.
So yung ropes po na yun, ipaprovide nyo rin?
Yes, nakakabit sa'yo yun. And then sa belayer, habang umaakyat, yun nakakabit sa'yo, yun yung ikakabit mo doon sa protection.
Parang yun na po ba yung magsisilbi niyang harness din? Siya rin magkakabit ng
No. Suot mo pa rin yung harness mo, yung rope nakakabit sa harness mo.
Okay.
Yon. And then pag-ikot naman natin dito, dun sa bandang dulo, yun yung aming mini boulder wall. So ang bouldering, it doesn't require you to wear a harness and it doesn't require you to use a rope. So mababa lang siya, pero yung mga routes niya, it's more komplikado and mas mabibigat yung moves.
Komplikado.
Okay, this is your harness. You have to wear it just like your pants. Suot mo lang yung paa mo dun sa loops.
Saan po yung front ito?
Yan, and then yung front. Yan. Suot mo siya. Pasok mo yung paa mo dun sa leg loop.
Okay.
And then hike it up above your hip bone. So ito yung proper way na magsuot ng harness. Kailangan mas mataas siya sa hip bones mo. And then comfortably tight. So you have to tighten this up first, yung waist belt. And then if you can do your leg loops, can you tighten up your leg loops? Okay, that's it. Sige, make sure pag umakyat tayo, kailangan yung mga relo natin, singsing natin, nakatanggal.
Nakatanggal po. Okay.
Sige, okay lang yan. Basta pasok mo lang sa loob ng damit mo kasi ayaw natin siyang sumabit. Yung shoes natin, it's supposed to be very tight na para mas maka-perform ka na mas maayos. Kahit na yung mas maliliit na holes, mas maapakan mo. It usually, we get as half size or one size smaller than our feet.
So, yung kanina po, 7 yung size ko. So, this shoes po ay 6.
6.
Oh.
Pero komportable ka pa rin, tama?
Yes.
Yan. And then we'll go to stretching.
Okay.
So sa stretching, we do dynamic stretching. First is we do the squat. Tapos, stretch natin yung arms natin pag gano'n. This is called dog pose, tama. Tapos tayo.
Tapos pasok. Tapos kneel down ulit. Ayan. You try to do that at least 3 times
Coach, ano po ba ang relevance? Bakit tayo talaga kailangan mag-warm up?
para to prevent injury. And then, para pag ano natin sa wall, medyo ano na, yung dugo natin is okay na.
Nakakondisyon na. Buhay na siya.
Sa climbing, meron tayo, you have to communicate, oh, you always have to communicate sa belayer mo. Kasi siya yung may hawak ng buhay mo. So, every time you climb, just before you climb, kailangan yung mag-signals. So, I say climbing kung ako yung climber. Ang sasagot ng belayer ay climb on. Okay?
Okay po. Siya po yung may control dun sa harness.
Yes, siya yung may control dun sa tali. So, unless, hanggat hindi niya sinasabi na climb on, kailangan hindi ako umaakyat. Kasi, malay ko nakikipagkwentuhan lang siya. Hindi niya pala hinahatak yung tali ko.
Okay po.
Pag nalaglag ako, sa baba ako. So, always, constant communication with the belayer. Ganon din, habang umakyat ako, pag medyo masikip yung tali ko, na feeling ko pinupull niya ako away from the wall, I need to tell him na, give me some slack.
Okay.
Pag masyado naman maluwag, give me tension. Or tension, or slack. And then once I reach the top, or at any time na, kunyari, napagod na ako, ang sisigaw ko ay down. Pag sinabi niya let go, that's the time I let go of the climbing holds. Talagang totally let go. And then pag sinabi kong lower me, sasabihin niya lowering.
Pag sa pagbaba po, wala na akong hawakan or...
Wala na. Ito lang. Tali lang.
Ah, okay.
Tapos you have to extend your legs on the wall para your knees and your body doesn't hit the wall. So, para ka lang naglalakad patalikod.
Okay.
So, yung proper technique naman sa climbing is you always have to get 3 points of contact onto the climbing holds. Yun yung pinaka-basic. So, if your feet, if both hands are up, yan. 3 points of contact lagi. Pag umapak ka, tumayo ka, 3 points of contact lagi.
Okay.
So, apak ulit, abot, 3 points of contact ulit. And then, proper resting is once na maganda yung hinahawakan mo or inaapakan mo, stable ka, try to shake off para mag-loosen up ulit yung muscles mo.
Okay.
Okay? So, ganon. Tapos, basic technique is once you step with your left, pagtayo mo, push more with the legs, and then reach with your left then.
Once you step with your right, stand up, reach with your right.
At matapos tayong turuan ni Coach Mike, oras na para sumabak sa challenging na wall climbing experience.
Good work!
At dahil nandito na rin tayo, kumasa na ako sa challenge ni Coach Mike na yellow colors only.
Maraming maraming salamat po, Coach Mike, sa pagpapaunlak sa amin na makaakyat. Ako po personally, medyo hinihingal po ako, pero grabe, sobrang saya. Ang nakaka-enjoy po pala na yung pag-akyat, syempre mahirap siya kasi buong katawan mo. Parang nabigla nga po ako na dadalhin ko po pala talaga yung sarili ko kapag umaakyat ka. And yun nga po, dinagdagan niyo pa po yung challenge na doon na ako sa may kulay. So sobrang saya po, Coach. Sobrang saya po sa pagkakataon na makaakyat.
Walang anuman.
At feel ko, uulitin ko pa po kasi sobrang nakaka-enjoy po talaga umakyat. Huli na lang, Coach, ano pong masasabi niyo, ano pong gusto niyo sabihin sa mga interesado na pumunta rin dito sa Power Up at itry ang wall climbing?
Okay, first of all, maraming salamat sa interview. And then if you wanna try wall climbing, come visit us at Power Up Alabang, it's located at the second level of the Expansion Wing, Festival Mall, Alabang, Muntinlupa.
Narinig natin ang kwento ni Coach Jericho, Coach Mark at Coach Mike. Marami tayong natutunan sa kung ano nga bang meron sa sport na to. Nalaman din natin ang mga pagsubok na kinaharap nila maging ang kanilang matatamis na tagumpay. Sana'y sa bawat istoryang inihatid namin, naipakita namin ang mensahe ng pusong lumalaban para sa pangarap at sa bayan. And that is it for 9 episode. Maraming maraming salamat sa Power Up. Again, I am your host, MILLI BORJA, at makita-kita tayong muli sa susunod na episode ng DZRH TV Matchpoint.
Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV, Matchpoint.
Do it!